Ipagdasal mo ang panalangin ito kasama ko kung naniniwala kang dadalhin ka ng Diyos sa araw na ito. Ama sa Langit, nagpapasalamat ako sa kaloob ng buhay ngayon. Salamat sa pagpapanatili sa akin, pagprotekta sa akin, at pagbibigay sa akin ng pribilehiyong makita ang bagong araw na ito. Panginoon, sa anumang paraan ako ay nagkulang, patawarin mo sana ako at gawin akong karapat-dapat sa iyong mga pagpapala. Iniaalay ko ang araw na ito sa iyong mga kamay. Umuna ka sa akin, Panginoon, at palibutan mo ako ng iyong paglingap na parang isang kalasag. Saan man ako pumaroon, buksan mo ang iyong presensya ng mga pinto, at guminhawa ang gawa ng aking mga kamay. Palakasin mo ako sa aking kahinaan, ibigay ang bawat pangangailangan, at koronahan ang aking mga pagsisikap ng tagumpay. Punuin mo ako ng karunungan at bigyan mo ako ng isang mahusay na espiritu, upang parangalan kita sa lahat ng aking ginagawa. Ipinapahayag ko na ako ay pinagpala, lubos na pinapaboran, at pinoprotektahan. Ngayon ay magtatapos sa papuri. Sa pangalan ni Jesus, Amen.